Na itim na yun, babae ba yun?
Yan ang mga tuta ko. Yeah, eh, di ang babae ang itim.
Yan ang babae. Yun.
Yung babae na yan?
Oo.
Ito. <clears throat> Ayun ito.
Ito, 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 ito. Ayan.
Yan.
Ang babae yan ah.
Ito, ito, yung lalaki. Lalaki. Ay, ito pala yung babae.
Hmm, isa lang ang babae dyan eh.
Yan ah. Ah, lalaki ng mga tuta. Ayusin mga paglagay na.
Galit lang, magkakain nga ako.
Isa doon na sa laban ng lapag oh.
Pag namiss ko kayo,
Yan. Nagalit na ang tatay, ang nanay.
kung, kung, kung,
Ito yung magandang tuta. Yan, oh, yung kulay puti. Yan ang tuta namin.
Pa, pa, para.
Ang nanay, ang nanay iyak na ng iyak.
nabaliw ka sa inggit. Hmm.
Mm.
Ito yung maganda, oo, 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 lalapit ako.
Tingnan mo, nakato, nakatuhilera silang tatlo. <laughs> Oo. Pakilera sila, oh. Hmm.
Ito, iyakin to. Iyakin to. Baba mo, iyakin, iyakin. Iyakin ka man. Kamukha ka ng tatay.
Yan ang tatay, oh.
<laughs> Yan ang galaw, natahol.
<laughs> Oo, oo. Tumatahol na sila, lala.
Oh, ito.
Saan ba tumatahol dyan yung brown?
Ito. Hmm.
Mm.
Atras ka man. Atras, atras.
Yan. Ilang buwan na ba yan tuta natin? Isang buwan na mahigit na.
Wala pa.
Wala pa?
January ito. Chuchu. Gata na, bigay na sa iba.
Kay Muri nga daw yung brown o kung babae. Oo. <laughs> Lagay mo dito yan, nak.
Kagat ka niya na, mada. Ang ngipin niyan.
Silip-silip at daliri ko eh.
Tulis ang ngipin niya, huwag mong ganyan yan eh.
Mm. Yan, yan, dalawa, oh. Ganda ng pagkakulay nila, oh.
Sisipsipin ka niya, kagatin ka niya. Kasi ikaw, kasi ikaw, galaw-galaw.
Lakad. <laughs> Di makaano, paatras, paatras, oh. <laughs> Ba't paatras yun?
Ano dulas eh, di ba ka?
<laughs> Kunin mo rin din. Oh, yan, yan, oh, yan, oh, yan, yan, ah. Ep, ep.
Hindi, atras na naman.
<laughs> Doon na sa ilalim. Oh. Di na makatayo. Kunin mo.